Hi guys, ito, naglalambing ang aking pusa na si Yachi. Ito guys, oh. Yachi! Kumusta? Oh. Kumusta ka na? Ha? Oh, mabuti pinuntahan mo ako dito. Tingnan ko nga yung mata. Tingnan ko, ay may buta. Oh. Ayan guys, oh. Tingnan mo naman kung gaano kaganda yung aming prinsesa na si Yachi. Ayan, oh. Oh. Sige na. Yachi. Bye-bye, Yachi. Bye-bye na. Yachi, bye-bye. So, ayun guys, ayan nga si Yachi ko at talagang napakabait na pusa yan. Pero may time na moody kasi buntis siya guys. Hinihintay na lang namin yung kanyang oras o araw. Guys, sana mabuhay lahat yung kanyang anak ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye po.